Hello guys, magluluto po tayo ng radish roots, pods, and flower. So ngayon nag-harvest ako ng pods, then nag-harvest din ako ng flower para sa bagong recipe ko. So bali, siniseparate ko itong roots, itong pods, at saka yung bulaklak. So ito po, hinanda ko na po yung recipe, yung roots, yung pods. Bali, tinadtad ko lang siya ng maliliit. So prepare ko na yung siomai, bawang at sibuyas. Then unahin po ito, syempre simpleng gisado. So after nyan, kapag brown na siya, itatabi na lang yung siomai, then ilunod yung radish at saka yung pods. So mekos-mekos na lang yan, lalagyan ng panlasa, lalagyan ng toyo, lalagyan ng asin at betchin, and then lalagyan din po ng pepper. Then habang minimekos-mekos ito, lalagyan po ito ng kaunting tubig, then takpan. Then after 2 minutes, buksan ulit at ilagay ang bulaklak.
Paglipas ng 30 segundo, ang bulaklak ay nalulusaw na po. So, ibig sabihin po niyan ay luto na po siya. So, ayan na po at handang-handa na po ang aking ulam na siomai with bulaklak.